Mag-aalas siyete na ng umaga. Tingnan natin sa labas. Wow, ang dilim. Mag-aalas siyete na oh. Oh, pero ang dilim pa. May ilaw pa sa ano, sa mga kabahayan. Kasi madilim pa, gabi pa. Tulog pa ang mga tao. Ang nakikita nating parang liwanag na yun, sigurado nga kabayanan yun o kaya ay lungsod. Hindi naman pwedeng uh, liwanag yan ng ano, sumisikat na araw ba? Kanluran yan eh. Tingnan ninyo ang lungsod ng Halifax oh. Ang liwanag pa. Nakasindi pa lang ang mga kailawan ba? Napakatahimik pa lang ang paligid oh. Wala ka pang maririnig eh. Huni man lang ng crickets, wala pa eh. Tahimik na tahimik talaga oh. Wala ka pang maririnig oh. Oh, di ba? Ang tahimik. Balik ulit tayo sa loob. four minutes before seven ng morning oh. Bali more than fifteen minutes nang nakakaraan. Kaninang unang labas ko. Tingnan natin sa labas uli. Tara. Talagang sobrang lamig. Maghapong magdamag oh. Wow. Ang lakas ng hangin. At ano, napakadilim pa lang. Dilim pa ang paligid oh. May mga ilaw pa sa mga kabahayan. Hindi pa sila nagpapatay. Sa mga poste oh, may mga ilaw pa. Mahimbing pang tulog ng mga tao. Napakatahimik ang paligid oh. Wala man lang naririnig ah, na kahit anong ingay ba. Ni huni ng kuliglig eh. Wala man lang. Maliban lamang ano, ako <laughs> na nag-iingay-ingay na rito. <laughs> Kaaga-aga pa. <laughs> Nang-iistorbo na. <laughs> Hindi naman malakas. <laughs> Hindi naman siguro nila ako naririnig. <laughs> Tsaka nag-uumaga na. Karamihan na siguro sa mga tao ay ano, gising na. At uh, mga iba ay naghahanda na. Marahil sa pagpasok nila. Kasi mga tao rito busy. May trabaho ba? May pinapasukan silang ano, trabaho. Napansin ko na ano, halos mga dayuhan ba ang mga nakatira sa mga apartments na to. Galing ano, galing karatig lugar o mga galing ng ibang bansa. Iba-ibang lahi, iba-ibang tradisyong kinamulatan ba, pag-uugali, pamamaraan sa pamumuhay. Siyempre, iba-ibang uh, lahi, pagkatao, at dugo nga no, nananalaytay sa bawat isa. May kanya-kanya ba na simulain, kinagisnan, heritage from their fathers, ika nga.
Na dala-dala mula pa sa kani-kanilang mga ninuno. May evolving na ba? <laughs> May mga nawala na ba? Nakalimutan o nabago na? Pasok muna tayo at mahiga muna. Labas na naman tayo mamaya. Ayan oh, kay bilis ng oras oh. Past seven na. Hindi na ako nakatulog. Tara, tingnan natin muli sa labas. Ayan oh. Madilim-dilim pa oh. Oh, diba? May mga ilaw pang nakasindi oh sa mga apartments. At saka ang lamig. Ang lakas ng hangin talaga oh. Dinig na dinig ang ihip ng hangin oh. Ang lakas talaga oh, di ba? Pakinggan natin oh. Oh. Yan oh. Di ba? Dinig na dinig. Ganito talaga ang weather dito. Pabago-bago. Kung minsan ay ano, malamig. O sobra sa lamig. Kung minsan naman ay uh, maaraw. Maulap. Mahangin. Mahangin na malamig. O kaya malamig lang. Kung minsan ay ano, mainit. O mainit na mainit. Maalinsangan din. Maaliwalas. Walang kaulap-ulap. Umaambon at ano, umuulan. Kung minsan may kasamang hangin malakas. Sa pagitan ng mga seasons ay uh, madalas nangyayari. Ayan oh, may dumating oh. Siguro galing trabaho to. O kaya galing biyahe na gabihan ba? May mga manggagawang panggabihan din at sa umaga na sila umuwi. Yung iba is shifting marahil. Nagpalit oras ba o schedule? Gabi o araw na. Dati araw o gabi. Ganun talaga. Pasok ulit tayo at uh, mamaya lalabas na naman tayo. Ita forty-six na. Ilang minuto nang nakakaraan. Tingnan natin muli sa labas. Ayan oh, medyo nagliliwaliwanag na. Umaga na. Maliwanag na ang kalangitan ba? Ang lakas ng hangin talaga at saka ano, ang lamig. Ayan, tuloy natin ang ating pagdadama ba tungkol sa pagbabago-bago ng mga weathers o panahon ba. Sa mga pagitan ng ano, tigdadalawang seasons. Taglamig at saka ano, tagsibol. Taglagas at saka ano, taglamig. Tagsibol at uh, tag-araw. Tag-araw at taglagas. Ayun, ang mga apat na seasons sa mga pagipagitan nila. Nangyayari ba? Ang malimit na ano, dahilan ba sa pagbabago-bago ng panahon?
Katulad niya, no, nasa pagitan tayo ng ano, seasons ng taglagas at saka ano, taglamig ba. Kaya ang mga panahong nangyayari ngayon ay ano, nag-iibang kulay at uh, naglalaglagan ng mga dahon ng mga punong kahoy. Minsan ay ano, malamig, mahangin, mainit, minsan ay umuulan, umaambon. Eh, pabago-bagong panahon ba? Eh, normal lang ito. Eh, nangyayari ito sa gitnang latitude ng mundo. Sa mga bansang nasasakupan ng ano, ng mga kabilugan ba? Sila yung mga nakakaranas ng ano, apat na seasons. Ito yung mga seasons na ano, winter o taglamig, spring o tagsibol, summer o tag-araw, o fall o taglagas. Yan ang mga apat na seasons na nagaganap ba o nararanasan ng mga bansang nasa sa gitnang latitude ng mundo. Sa bawat pagitan ng apat na seasons na ito ay nagaganap ang mga iba't ibang uri ng mga panahon ba. Kaya ang mga panahon sa bawat pagitan ng mga seasons ay naglalapitan o nag-aagawan ba. Halimbawa ay kung summer season ay ang panahon ay mainit. At paglipas ng mga ilang araw ay nandyan na, nagpaparamdam na si ano, si fall o ang taglagas. <laughs> Ganon. <laughs> Kaya ang mga iba't ibang panahon sa bawat pagitan ng mga seasons ay ano, nagsasakupan ba sa isa't isa. <laughs> Lalo na kapag nasa pagitan na sila ng mga ito. Mga panahong nangyayari ba sa pagitan o sa gitna ng dalawang seasons. Tara po, magbigayan po tayo ng ating mga sariling mga opinion ba. Magpalagayan po tayo sa ating mga nalalaman. Kuro-kuro ba? Tungkol sa mga panahong to, sa pagitan ng mga iba't ibang uh, seasons o apat na seasons ba. Tara! <laughs> eight forty-four na ng umaga. I-check na naman natin muli ang labas kung uh, maliwanag na. Ayun oh, manilim-nilim pa konti. Labas tayo. Ayun, may mga ilaw pa sa mga tahanan. At uh, maging sa mga poste, may ilaw pa. Kasi medyo madilim-dilim pa. Sa mga oras na ito ay marami ng ano, marami nang pumasok sa kanilang mga trabaho. Gaya din ng ibang lugar ba o bansa ba na before seven ay uh, naroon ka na sa lugar na pagtrabahuan. Dati ginagawa rin natin to. Maaga kang gigising, maaga kang uh, Maliligo ba? At uh, malimit hindi ka na nakapag-aalmusal ba? Kung halimbawa man, may pagkakataon pa, nakakapag-coffee ka, may kasamang tinapay, kaya tubig na lang, okay na. <laughs> At uh, madalas pang ano, may nakakalimutan ka ba? Hindi ka makapag-toothbrush. <laughs> Tingnan natin uli ang oras. Ayan o, minus sixteen bago mag alas otso. Tingnan natin uli sa labas. Tara. Uy, maliwanag na. Ayan o, wala nang ilaw sa mga kabahayan ba? Maging sa mga apartments, oh, off na. Maging sa mga poste, oh, off na rin ang mga ilaw. Nagliwanag na talagang paligid. Malawak na liwanag yan. Dulot ng liwanag ng araw ba, napapasikat mula sa silangan. Tuloy natin ang ating kwentuhan ba? <laughs> Tungkol sa mga karaniwang nangyayari ba? Malimit nangyayari din sa akin to eh, sa pagmamadali ba? Sa pagpasok. Saan ba tayo nahinto kanina? <laughs> Ah, <laughs> hindi nakapagsuklay. <laughs> Kung hindi baliktad ang uniforme, hindi nakasiper, <laughs> o hindi nakabotones. <laughs>